Pork asado from scratch.
Hello at welcome back sa aking channel. Si Alex Gonzaga ay ipinakita sa kanyang video na nagluto siya ng pork asado para sa kanyang asawa at tito. Makikita sa kanyang mukha ang kasiyahan habang inihahain ang mga luto niyang masarap na putahe. Napaka-sweet ni Alex sa kanyang asawa at kitang-kita na natuwa ang kanyang mister habang kinakain ang inihanda niyang pagkain. Isa itong magandang halimbawa ng pagmamahalan at pag-aalaga sa pamilya. Hindi lamang sa kanyang asawa, kundi pati sa kanyang tito na tila naging masaya rin sa kanyang luto. Hindi lang kasi pag-artista ang pinapakita ni Alex sa kanyang videos, kundi pati na din ang simpleng pagiging misis at anak na may malasakit sa kanyang pamilya. Kaya't abangan pa natin ang iba pang mga kaganapan at masayang pamilya moments sa kanyang social media account. Kung nagustuhan niyo ang video ito ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe.
Yo. I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding